Hindi ko na problema yun kung hindi ka pa nakakapangalakal. So anong gusto mo? Tulungan pa kita, mamasura? Baho-baho. Hindi ka ba nahihiya sa mga customer ko? Umaalingaso yung amoy mo? Alam mo, maigi pa, mangalakal ka na lang para mamaya may pangbayad ka na.
Bili nga pong siomay. Magkano po?
4.20.
Sige po, 20 pesos nga po.
Pwede po makabili ng isang siomay?
20 pesos. Akin ang bayad mo.
Isang piraso lang po, 5 piso lang po ang pera ko.
Nagpapatawa ka ba? Hindi ako nagbebenta ng pera-peraso. Per order ako, per order. Alam mo yon? Ha? Gamitin mo nga yung utak mo. Masyado mong ibinababa sa talampakan.
Hindi pa kasi po ako nakakapangalakal.
Hindi ko na problema yun kung hindi ka pa nakakapangalakal. So anong gusto mo? Tulungan pa kita, mamasura? Baho-baho. Hindi ka ba nahihiya sa mga customer ko? Umaalingaso yung amoy mo? Alam mo, maigi pa, mangalakal ka na lang para mamaya may pangbayad ka na. Hindi yung binubwisit mo yung negosyo ko dito. Hindi ako nagbebenta para lang ipamigay sa mga ganyang klaseng taong katulad mo.
Ate, di ba may sukli pa tayo? Ibigay na lang natin kay kuya, kaawa naman siya.
Oo nga, nakakaawa na si kuya tsaka mukhang gutom na gutom na. Ate, pwede po bang yung sukli na lang po namin idagdag na lang po sa siomay ni kuya po?
Ay, hindi, Ineng. Huwag kayong magpapauto sa mga ganyang klaseng tao. Nagdadrama lang yan. Baka nga mas mapera pa yan sa inyo. Yan talagang mga diskarte ng mga taong, alam nyo na, para lang makalibre ng pagkain.
Hindi po talaga ate, maunti lang naman po yun. Tsaka kunting tulong na rin po kay kuya.
Ay nako, alam nyo, kung kayo, paiiralin nyo yung awa nyo sa mga ganyang klaseng tao, panigurado, aabusuhin talaga kayo.
Hindi po talaga, okay lang po yan ate.
Naku, bahala nga kayo. Mga uto-uto.
Sige po kuya, una na po kami sa inyo.
Sana po makarami kayo ng kalakal. God bless po.
Oh, ayan na yung siomay na binudol mo. Sumakit sana yan tiyan mo dahil dyan sa mga panloloko na ginagawa mo. Alam mo, nakakasira ka ng negosyo eh. Kung ako sa'yo, dapat maligo-ligo ka muna bago ka pumunta dito sa tindahan ko.
Ano ba yan?
Ohan, ano ba nangyayari dito?
Ito kasing basurerong to eh. Baho-baho. Nagpalibre pa ba naman dun sa customer ko? Yun, nakabudol pa nga.
Wala naman yata talaga siyang pera eh. Hayaan mo na. Sige, okay na yan. Sa'yo na yan.
Ay nako, binayaran na ng dalawang customer natin kanina. Nagpauto. At saka, pati ba naman ikaw magpapauto dito?
Ano ba klaseng utuan sinasabi mo? Buti pa nga yung dalawang customer eh. May malasakit sa ganyan tao eh. Aba, Isa, alalahanin mo kung saan ka nagsimula. Di ba mahirap ka lang naman din? Nagkaroon ka lang ng mga alasa ganyan at taas ang tingin mo sa sarili mo? Ganun ba? Nung nagkakilala tayo, di ba ganyan ka rin? Nakaangat-angat ka lang ng konti. Akala mo, taas-taas mo na.
Eh, Han, ako naman kasi nagsumikap. Eh siya, tingnan mo nga.
Nagsumikap. Nagsumikap ka kasi nandito na ako. Eh wala ka namang kapuhupuhunan noon, di ba?
Tsaka ate, hindi po basehan yung trabaho ko at itsura. Para po laitin po ninyo. Dahil ganito lang po kami maliliit na tao. Tsaka hindi naman po ako nagawa ng masama.
O kita mo yan? Mas maayos pa siya mag-isip kaysa sa'yo. Alam mo, Isa, bagu-baguhin mo yan. Hindi nakakatuwa yung ganyang ugali.